Kapag ganito kagulo yung mga tsinelas, matik yan, may event sa loob or merong handaan.
Omedetou gozaimasu.
Hi, Rigides! Dedicated sa trabaho at sa pamilya. Mag 2 years na akong trainee dito sa Japan. At ngayong araw na to, meron kaming welcome party. Iwa-welcome namin yung batch 11.
Hi! Say hi sa atong... Say hi, Kambal! Hi, mga Kambal! <laughs> Ga, sige pod, hi pod!
Hi, Kambal!
At ang mga Atarashi.
Hello!
Tarashi, welcome to Japan!
Remember, all medical. Medical na, medical na. Maybe next month, next month, 行きます。一人はわかりません。じゃあ、all medical. Okay? Medical.
Yan pala yung isa sa boss namin and kakapromote lang niya into chief manager. Kung napapanood niyo yung previous videos ko, parating niyo yan siyang makikita. Nafe-feature ko rin kasi yan siya kasi siya lang yung one call away namin na boss. Pakinggan natin yung self-introduction nila.
Ako si Maria Roxanne Tubio. Pwede ko niyo matawag na Rox. 26 ang edad. Single.
Yeah.
No
Ako duha.
Mga taga.
Usa yung uyab ako duha.
Okay, welcome.
Dapat duha. Ah, wala na.
May gabi. Ako dahil Geraldine Ake. Pwede matawag siya. Ja or JE.
JE.
7. Single.
Love. Single, single, single.
Single.
Ako diay si Hazel Mata, 27, single.
Mayong gabi sa tanan. Ako si Susan Dales, taga Valencia, 27 years old.
Mina single.
Mina single.
Mina, walay uyab. Na uyab usa duha. Ah.
Hi, welcome.
Welcome.
Welcome sa
Valencia.
Walang bato pa no?
Dawin, mga boss. Si Roxanne, taga Dawin.
Sige na kay gutom na. Charot.
Boss, Roxanne, taga Dawin.
OK。はい、4メンバー来ました。Welcome。はい、私もな、インフォームあります。はい、 class change。先生、 class up、主任。はい。Yes.
おめでとうございます。
はい、 welcome しますよ。OK。
Kita ko.
Hala, niawas.
はい、 welcome。いいな。
So, automatic na yan kapag ka merong i-welcome, meron talagang welcome drink para lang yan sa kanila na i-welcome and also our boss na mag-welcome sa kanila. Hindi ka pwedeng tumanggi dyan. And yung nag-prepare ng food, yung batch ng kapatid ko, batch 10, sila din yung bumili ng mga drinks. And yung susunod na i-welcome, itong batch na to, sila din yung mag-welcome.
はい、大丈夫。
Ipay.
いっぱいいっぱい。
Tutoy mo ipay.
長い。長い、長い。
Tagay.
乾杯。
Punan pa na niya.
We just started.
Ay, kailangan ko ng Roxanne.
はい、じゃあ食べましょう。
And this is the food that we prepared. That's for everyone. And by the way, and I think we are more than 40 people na dito. By the way, baka nagtataka kayo kung bakit batch 11 pa lang kami. So, ibig sabihin, konti pa lang yung Filipino dito. Hindi po. Matagal na pong mga Filipino interns na kinuha ng company namin. I think 2013, nag-start na silang kumukuha ng mga Filipino interns dito. Yung mga nauna nga lang is from Rakdaes and from Kerala, ito na yun, 11 batches na kami.
Pizza desu ka?
Korean pizza.
Koreano pizza?
Korean pizza.
Sugoi. Oishi so. Tabeta koto aru.
Ayan, yung boss namin, nagpe-prepare din siya ng food. Yun yung prepare niya. Siya din yung nag-prepare ng pork kimchi. Yun yung pinaka-specialty niya kapag meron kami mga event dito sa company namin. Or I mean, dito lang sa apartment namin. And since galing pa kami sa work, sobrang gutom na gutom na. So, let's have some dinner. And by the way, ito lang yung masasabi ko, eh, kung ikaw nanonood, gusto mong mag-Japan, baka ito na yung chance mo, ikaw na yung i-welcome namin sa susunod. So, aantayin ka namin dito. See you! Bye!
멈춘 시간 속 잠든 너를 찾아가. 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸. 길고 긴 여행을 끝내 이젠 돌아가. 너라는 집으로 지금 다시 way back home.